itay sa muling pagkikita natin. Samahan niyo po kami ang buhay namin sa Japan. This is Akira and this is Irie and this is Mami Lita and this is me, Makolits Vlog. Let's go! Hi guys, papagpalang araw. Ngayong araw pala, may lakad tayo. Nakaredy na nga tayo sa mga os na ito at palis na lang. Kasama nga pala natin yung pinsan ni Mami Lita na si Atelin Kapte asawa niya na si Boking the Warlord. Nag-aabang nga pala kami ng grab. <laughs> na matras na eh pagbigyan na nila kasi hindi mo na sila makita yan eh oh now. going to pandakan uh, bibigyan ka lang ng punting kwal lang hindi ba hindi pa bok pupunta ang pandahan bok ha at yun na nga guys forward na tayo nandito na nga pala tayo sa aking bahay na kinalakihan pandakan manila nga pala to guys 385 nga pala yung binayaran ko sa grab mula yoseko hanggang dito sa pandakan dito nga pala ako tinubuan ng sungay na pinutol ni Mami Lita. At yun guys, hindi na nga tayo nakapag-video dahil sinalubong agad ako ng mainit na yakap ng aking itay. Napaluwa-luwa na nga rin tayo sa mga oras na ito at hindi natin mapigilan. Oh, bakit? Ano? Bakit? Ito ka hindi mo magandiyan pa kayo dati. Malaki pa pala katawan papa mo. Malakas oh, ito. Ito sa isipang taba. Ay. Ano, okay, kinandog mo na ako ha? lolo to lolo susunod din ako yung Lolo, lolo hindi na daw siya makakasama lolo magpalakas ka meron mo yung kita niyo luha yun ay ay ah, ay parang mag check pa rin ato ayun na po atunyan na ha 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 kita mo ay ayun na yakaw ko yakaw na ano ba yung ginag mo tayo mo? Oh. Hahaha. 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 Ano kulang niya? Eh, sobrang, na Dito nga pala tayo nakituloy sa bahay na kumpare ko na chairman dito sa lugar namin Hindi nga pala tayo mapak sa bahay kasi sobrang dami ng aso Baka magat kawawa naman si baby ng Airy. Cheers! <laughs> Cheers! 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 pala si chairman Maki Pahurada. Boto nyo ulit ah. Huwag nyo kakalimutan. Ah. ko dinalaw natin ng tatay ko guys dinalaw ko rin yung mga kababata ko ngayon lang kami nagkita kita ulit sa tagal ng panahon buti nga at nagpuntahan pa rin sila kahit na busy at lahat kasi may trabaho na kulang pa to guys dahil sa galing kong makisama ang dami nating kaibigan hindi lang sa lugar na ito syempre guys after ng kasiyahan syempre may konting luwa hindi na mapigilan kahit nagbibiruan kami ay naiiyak pa rin ako dahil konting araw lang naman ay tatagal natin sa Pilipinas at babalik na naman tayo sa bansang Japan ilang taon naman kaya kami hindi magkikita nang aking mahal na Itay. Mahirap din talaga mawalay sa mga magulang. Ang nanay ko nasa probinsya din. Sayat-lungkot so, yeah, nga pala ang nararamdaman ko sa oras na ito. Dahil lang araw na lang din ay babalik na rin ako sa Bansang Japan. Siyempre, doon ang binubuo nating pamilya. Kahit masakit, kailangan natin tisin. Wala naman tayong magagawa. Nandun ang buhay natin. Kasi nga pala guys, first time makita ni Itay si Bunso Ayari. Kaya ito ang tuwa rin na napunta ko dito si bunso So paano? mo muna ang drama. Ayan guys, uh, update lang tayo bayan K3 ay mga tropa rin ka kasi yan siyempre eh, number one yung dito tayo ngayon hindi ko na nga pala haba ng video ang importante nakita nyo yung airpod ko siya ay nagpalaki sa akin si mama nga pala ay nasa probinsya kaya see you next vlog see you sa mga next special bye